Ayan, so ayan, hello, kumusta kayo mga mama, mga sir, mga ate, mga kuya, mga tropa, mga idolo. Welcome back sa ating munting channel. For today's video, tulad ng nakita mo sa aking thumbnail, nabasa mo sa ating title, kung paano ma-reveal yung ating Facebook password. But before that, kung bago ka lamang sa ating munting channel, huwag mong kakalimutang i-hit yung subscribe button. Ayan, maraming maraming salamat. Patap na rin yung notification bell icon para ikaw ang unang ma-update, ikaw ang unang makapanood sa mga susunod pa nating mga videos, mga tutorials. So ayun, kung nga pala kung gusto mong ma-shoutout, comment down below lang sa uh, comment box yung iyong pangalan at gagawa natin ng paraan para ma-shoutout kita sa ating next video. So ayun, dadako na tayo sa ating content kung paano natin ma- ma-recall or malaman yung ating uh, Facebook password. Kumbaga, uh, eventually kailangan mo i-login yung Facebook mo sa panibago mong phone or kung nawala yung phone mo at may bago ka ng cellphone at kailangan mo na ulit i-login yung Facebook mo at hindi mo na maalala yung Facebook password mo, nasa tamang video ka. So ayun, napakadali lang nito. Open mo lang yung uh, data mo or wifi mo, ayan. So kahit ano kasing gawin natin sa ating uh, Facebook setting, ayan, uh, ipe-flex ko na pala yung aking Facebook para sa mga subscriber natin na may katanungan. Ayan, ito yung aking Facebook. Ayan. So dadako na tayo sa ating uh, tutorial. Kahit ano kasing kalikot natin sa settings ng ating Facebook, Facebook setting, hindi natin makikita or mahalungkat yung ating uh, Facebook password. So ang gagawin mo lang, ko-close mo yung Facebook. Ang gagawin mo lang is tatap mo yung Gmail mo. Kailangan may access ka sa Gmail mo kung saan naka-attach yun sa Facebook mo. Yung, uh, it means na yung Gmail na ginagamit mo sa Facebook mo. So ang gagawin mo, open mo lang yung Gmail mo. So ayun. Ayan. Then itatap mo tong uh, icon mo dito sa taas ng Gmail mo. Tatap mo yan. Ayan. Then manage account. So ayun, pupunta tayo sa manage account. So ayan. <clears throat> So ang gagawin mo is, pag nakarating ka na rito sa manage account, isa-swipe left mo lang siya, hahanapin mo yung uh, security. So ito, home, personal info, data and privacy. Then pagdating ng security, itatap mo to. Then pag tap mo ng security, uh, scroll up mo lang. Yan. And then hanggang sa baba. Then ma may mababasa ka ditong ito, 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 ito. Password manager. So ayun, itatap mo lang yon. Then ayan, makikita mo na dito yung mga uh, mga laro or mga application na nakalink sa Gmail mo or mga social media account mo. So, ito makikita mo dito yung Facebook account. So, itatap mo lang yung Facebook account. Itong Gmail ko kasi na to is ginagamit, ginamit dati nung aking uh, tropa or nung aking uh, client dito sa computer shop. So, ito yung ginamit nila na gumawa ng Facebook. So, tatap mo lang yung facebook dot com. Ayan. Then, ilalagay ko siyempre yung aking uh, security. So, ayun. Ito yung gumawa si uh, Louis J. Saka si Clay Montefalco. Naka-link yung kanilang Facebook dito. So, pag tinap ko yung i icon dito sa ano, dito sa baba ng pangalan niya, kung makikita mo. So, ito, ito, ito. O ito nasa baba. Marireveal ko na yung, uh, marireveal na natin yung ating uh, Facebook password. So, ayun. Sana naintindihan mo yung ating napakalinaw na tutorial ngayon. So, kung may time ka pa, please do share na rin sa ating mga kaibigan yung ating uh, vlog ngayon or yung ating uh, munting channel para may matutunan rin sila, may maitulong din tayo sa kanila na mga tutorial about sa Android phones, uh, internet connection at marami pang iba. So, ayun, kita-kita tayo sa next vlog and uh, God bless.